Eto na mga kabasketball, mga Australian fans ng N B L, aminadong talo na ngayon ng Japan B-League ang N B L Australia. At N B L Australia, bakit nga ba nawala na sa mga options nitong ating pambatong si Kai Sotto? Gayong alam naman natin na mas malapit ang N B L sa kanyang N B A dream. At Thirdy Ravena magpapadrop na ba sa P B A? Ngayong binitawan na siya ng kanyang Japan B-League team. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay binalita na ng Kawasaki Brave Thunders na nakuha na nila itong serbisyo ng mahusay na coach ng uh, national team ng Czech Republic mga kabasketball, no? Itong si Coach Ronin uh, Ginsberg. Isang dekada siyang nakapag-coach bilang national uh, head coach nitong uh, Czech Republic at nagko-coach siya ngayon diyan nga sa Ukrainian League. Ito yung unang pagkakataon na kumuha ng isang foreign coach etong Kawasaki. Ang matindi kasi rito mga kabasketball, nitong nakaraan lang ay kinuha na rin nitong Japan B-League etong isa sa pinakamahusay na coach dyan nga sa N B L, no? Etong head coach ng uh, New Zealand Breakers na si Moody Mayor. Kasi mga kabasketball, napakaraming nagsasabi na ayon doon sa mga komento nila, no, na talagang siguro mas mataas daw talaga yung pasahod diyan nga sa Japan B-League kasi nga napakarami raw, no, dumadami na yung mga N B L alumni na naglalaro ngayon sa Japan. Actually mga kabasketball, pag tiningnan mo yung mga komento nila, no, we will never be able to compete with the real dollars league. Ayun nga, yung tinutukoy nila yung Japan B-League. Tapos sa darating na twenty twenty-six, aabot na sa eight hundred million yen or three hundred million uh, pesos, kulang-kulang mga kabasketball, itong kanilang magiging salary cap. At yung kanilang mga imports, sabay-sabay na yung tatlo, plus isang naturalized player o Asian import. So magiging apat na import na yan mga kabasketball, isa na lang yung local. Ano ibig ko sabihin dyan? Tataas yung kompetisyon ng liga nila. Kaya hindi magtatagal, eh kaya na talaga nilang talunin yung N B L Australia. Bakit ko nasasabi? Dahil nga mas malaki silang magpasahod dyan sa mga players nila, no? Especially yung mga galing ng N B A, N B A G League, diba? U S N C A A, sa mga Euroleague. Mas malaki sa pasahod nila, sila yung magiging first option nitong malalakas na player. Diba? Kaysa mag-N B L sila, eh kung doble yung pasahod. Siyempre magja-Japan B-League sila, eh napakaraming mga team dyan.
So, tataas yung competition, darating yung panahon mga kabasketball, yung mga top prospect maglalaro na rin sa Japan B-League kasi pasasahurin din nila ng malaki. So, masisilip na yan ng N B A. Ngayon, puntahan natin yung mga dahilan, yung mga nakikita nating dahilan kung bakit nawala na sa options nitong ating pambatong si Kai Sotto, yung N B L Australia. Kung na, napanood nyo or, uh, nabasa nyo yung sinabi ng airpod ni Kai Sotto, no? Sa Yokohama raw. Yun daw ang offer. Uh, most likely sa Yokohama na maglalaro si Kai sa susunod na season. So bakit hindi na na-consider yung N B L Australia? Unang-una mga kabasketball, mas mahaba yung playing time ni Kai Sotto dito nga sa Yokohama B-Corsairs. Para sa mga hindi nakapansin, sa susunod na season mga kabasketball, kung wala na nga yung tatlong imports, si Kai Sotto na saka itong si Yuki Kawamura, yung mga magiging, ah, main players netong Yokohama mga kabasketball. Isa pa, kung bakit hindi niya kailangan magpunta sa N B L Australia mga kabasketball, dahil meron siyang mabigat na Wasserman Agencies. May Tony Ronzone siya na kayang-kaya siyang dalhin doon nga sa mga N B A minicamp, N B A Summer League, gaya nung ginawa nila nung nakaraan. Ngayon may mga imbitasyon na naman. So hindi niya kailangang magpasikat sa N B L para mapansin ng scouts. Kasi yung mismong agency niya na napakaraming mga N B A player na hawak, napakalakas ng koneksyon. Basta maipakita niya lang na deserving siya, na lumakas yung laro niya, at magustuhan siya ng isang N B A team na makita nila na mapapakinabangan nila si Kai, magkakaroon siya ng kontrata mga kabasketball. Patungkol naman kay Thirdy Ravena na binitawan na nitong, uh, kanyang Japan B-League team na San N Neo Phoenix. Apat na taon siya doon mga kabasketball, no? Magpapadrop na ba siya sa P B A? Para sa akin mga kabasketball, hindi pa. Kasi napakaganda nang naipakita niyang performance nitong last season nila, no? Halos, uh, umabot sila sa playoffs, di ba? Tapos ang ganda ng contribution niya. Galing sila sa ilalim, no? Naniniwala ako maraming Japan B-League na mag-o-offer. Uh, Japan B-League team na mag-o-offer dito nga kay Thirdy Ravena. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.